Anong ganap sa mundo ng showbiz? Muling naging usap-usapan si Miss Earth two thousand four Priscilla Meirelles dahil sa kanyang mga makahulugang komento sa post ng kanyang asawa na si John Estrada. Sinagot niya ang tanong ng isang netizen kung sino kina Lena at Marites ang kasama ni Rigor sa Henann Garden, Boracay. Ang sagot ni Priscilla ay sa pamamagitan ng pagbanggit ng I G handle na Lily Hallman, na may kasamang laughing emoji. Dagdag pa rito, nagkomento siya na mukhang looking very divorced si John, na may kasamang parehong I G handle. Ang mga matapang na pahayag ni Priscilla ay mabilis na kumalat sa social media, na nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens. Sa kasalukuyan, naka-off na ang comment section ng post na ito ni John Estrada at hindi na makita ang komento ni Priscilla Meirelles. Ayon sa mga posts ni Priscilla sa social media, nasa ibang bansa siya kasama ang anak nilang si Anechka. Patuloy ang usap-usapan tungkol sa tunay na estado ng relasyon ng mag-asawa, lalo na't tila may mga pahiwatig si Priscilla sa kanyang mga komento at posts. Sa kabila ng mga haka-haka, wala pang opisyal na pahayag mula kina John at Priscilla tungkol dito. Si Priscilla Meirelles de Almeida ay isang Brazilian model at beauty queen na nanalo sa Miss Earth pageant noong two thousand four na ginanap sa Pilipinas. Matapos ang kanyang pagkapanalo, naging bahagi siya ng showbiz sa bansa at ikinasal sa aktor na si John Estrada noong twenty eleven.